Hi guys, andito na naman tayo guys sa Paresan ni Diwata dito sa may Diokno. At uh, bumalik na naman tayo guys dito sa kanyang parisan para i-update naman kayo guys. At uh, makaraan ng ilang araw, uh, isang linggo mahigit na nag-vlog tayo dito guys kay Diwata. Ay, ay bumalik na naman tayo mga kaisarugman para i-update ko na naman kayo guys sa sitwasyon sa kanyang parisan dito sa may Diokno. Ayan po mga kaisarog. At tulad po ng dati ay uh, may mga ilan-ilan pong mga kumakain na nadatnan tayo guys. At uh, katatapos lang din natin guys kumain, nag-order tayo ng uh, uh, Pares Overload. Pagkakain natin ay uh, kumuha tayo ng video at nag-vlog na naman tayo guys para ipakita na naman natin guys sa ating mga viewers yung update dito sa parisan ni Diwata. At uh, kahit nga guys pa isa-isa ang mga dumarating ay uh, may mga kumakain pa naman kay Diwata. At uh, marami ng mga in-improve ang kanyang parisan. At uh, pinalagyan na guys ni Diwata na may C R at uh, may mga camera si Diwata. Ayan, marami sa mga nilagay guys na camera. Bali, ilan itong camera? Bali, apat. Yan, isa guys sa may kanto at uh, kantuhan ng uh, kanyang parisan ay pinalagyan ng camera para safe guys ang kanyang parisan. At uh, ito po yung mga nadaanan natin guys na mga kumakain dito sa Pares Diwata. Ayan, may mga kumakain pa naman guys dito sa parisan ni Diwata at uh, kaya lang hindi na nga guys tulad nung dati na talagang haba ng pila na na-experience natin guys na mula dito hanggang dun sa dulo ay inabot tayo guys sa mga isa't kalahating oras na nagpila para maka-order lang ng pagkain. Pero ngayon guys hindi na. Pagdating mo ay uh, agad-agad pupunta ka na dun sa may cashier, dun sa may orderan para mag-order ng pagkain. Hindi ka na guys aabot ng uh, mga three minutes, five minutes sa pag-order para um, maka-order guys ng pagkain.
Ayan, ito po yung parisan guys ni Diwata rito. At uh, hindi natin tayo guys nadadatnan si Diwata pag napunta tayo. Uh, minsan nasa Cavite daw siya. At uh, napunta siya sa mga branches na kanyang parisan. Iniikutan niya yung kanyang mga branch na parisan. Kaya madalang na natin guys madatnan si Diwata dito sa kanyang parisan. Uh, sa ganun pa man guys, kahit hindi natin nadadatnan, ay uh, okay pa naman guys yung kanyang parisan. Kaya nga lang, hindi na tulad nung dati na uh, pinipilahan talaga guys. At uh, galing tayo guys sa M O A kanina at dumiretso na naman tayo guys dito kay Diwata. Para i-update ko na naman kayo guys sa kanyang parisan. Ayan po mga kaisarog. Ayan po guys ang sitwasyon dito sa parisan ni Diwata. At uh, kung sa luto guys ay napakasarap ng luto ni Diwata. Napakasarap ng timpla ng kanyang uh, pares. At lahat guys na po tayo ng kanyang pagkain ay masasarap naman. At ito po yung paligid guys. Tulad ng dati ay uh, simentado na. At yung bubong ay pinakalat na yung yero. Kaya kahit umulan guys ay uh, wala nang problema. Hindi na mababasa. Hindi tulad nung dati na may mga trapal lang. Kapag umulan, umaraw, ay naaarawan ka at uh, nauulanan ka ng anggi. O nababasa ka ng anggi. Pero ngayon guys, medyo safe na oh. May bubong na. At kanina galing tayo guys sa may Caloocan Monumento. Kumain din tayo doon sa kanyang parisan. Kaya lang pagdating dito sa M O A, sa may Diokno ay nagutom tayo. Kaya nag-order ulit tayo guys ng pagkain. Ayan pa rin guys ang update dito sa parisan ni Diwata. At dito na po yung pinaka-entrance guys ni Diwata. Oh. Binuksan na po ito yung dito sa may gilid ng kalsada.
Ayan po guys. At ayan po yung parisan guys ni Diwata. At lumiban tayo guys dito sa kabila. Dahil may isang parisan din dito guys na nagngangalang Engkanto. Ah, ito guys sa gilid ng kalsada guys. Pangalan ay Engkanto. Lalapitan natin guys. At ito yung Engkanto Pares Overload. Magkanong mami?
Mami rice?
Oh, mami lang?
Mami pork.
Isa nga, isang mami. At uh, nag-order tayo guys kay Engkanto ng mami lang. Try natin yung kanyang mami. At ka, sa kabila guys ay yun naman kay Diwata. Oh. At uh, kakain muna tayo guys ng mami dito kay Engkanto. Try natin yung kanyang mami. At ito guys yung kanyang mami. Mami lang in-order natin guys kasi busog-busog pa naman tayo. Yung mga gustong kumain guys ay punta lang kayo dito kay Engkanto. Yan. Bale guys, tapos na tayong kumain ng mami guys. Masarap, masarap din yung mami ni Engkanto guys. At ito rin yung pisto nila. Okay. Punta naman tayo guys doon sa isang area.